Panibagong araw tayo, panibagong vlog mga idol. Ito, panoorin natin yung RG Decors kung paano nila ginagawa yung 7dwarfs na nasa puno. So ayan, panoorin po natin. Bago tayo magsimula mga idol, huwag niyo kalimutang i-subscribe ang Kuya Itoy Vlog. Pareho na rin po pati ang RG Decors. Mag-like and subscribe po tayo. Una muna, ayan, ginawa muna natin yung puno. Yan yung gagawin nating upuan ng mga duwende. Ayan, kita nyo, wala pa siyang pintura. Ganyan. Pero yung duwende niya, yung 7dwarfs, ready na siya, nakagawa na siya. Napinturahan na lahat. Ngayon una, ayan, lalagyan natin ng, babasain muna, tapos lalagyan natin ng purong simento. Para dyan natin ikakapit yung duwende. Ayan. Pagkatapos, kukuha tayo ng duwende, lagyan din natin ng simento sa puwitan. Ay, basain muna. Bago yung simento niyan mga idol ay puro lang, yung binasang purong simento, walang halong buhangin kahit ano. Ayan, no? Basain lang siya tapos lagyan ng ano. Pagkatapos ipatong natin doon sa unang nilagay na simento. Hawakan lang ng ilang sandali para siya tumigas. Ayan. Ayan po, matigas na siya. Ayan, pwede na siyang bitawan. Gagawa na naman tayo uli ng isa pa. Maglagay uli tayo ng sa tabi niya. Maglagay ako ng purong simento. Ayan. Tapos kukuha uli ng isang gawa ng duwende. Lalagyan uli ng semento sa puwitan. Ayan. Para siya kumapit. Medyo mahirap din mga idol, kailangan matyaga ka. Ayan. Hawakan lang uli ng sandali para kung naramdaman yung hindi na siya malalaglag, pwede na siyang bitawan. Tapos yung kanyang, pag matigas na siya, yung kanyang parting walang laman na simento, eh, lagyan din natin para makinis. Para wala siyang pagitan, hindi siya magkaroon ng pagitan. Yan, pangatlo na tayo. Ganun ulit ang proseso.
Pangatlong duwende na. Ganun ulit ang proseso. Itabi natin yan. Pang apat na pala, hindi pala tatlo. Yan, pang apat na yan. Katabi uli. Ayan, inupo na. Ayan, nakaapat na siya. Ayan. Ganung proseso uli. Lagyan natin yung mga siwang. Ayan. Lalagyan yung mga siwang. Yan. Ganyan ang ginagawa sa RG Decor. So, ayun, nakaapat na. Matitigas na siya. Kulang na lang ng dalawa. Yung dalawa niyan kasi, maya-maya pa yon. Kailangan munang ayusin tong apat na nailagay na. Yan. Pagkatapos niyan, pwede na siyang pinturahan, i-repair yung mga pintura sa kanyang mga paa. Ayan, dahil nadumihan siya sa paggagawa, kailangan i-repaint natin yung mga pintura niya. Ayan, oh. Kitang-kita yung mga kanyang mga hinawakan siya na dumihan. Ayan, i-repaint. Mahirap din mag-repaint kasi iba-ibang kulay yung kailangan mong ilagay para matapos yung pagpipintura ng mga simento sa tagiliran ng kanyang puwitan. Ayan, no. Kailangan ganyan. Ganyan kasi kabusisi yung paggawa ng duwende sa kahoy. Yan. Mabusisi. Mahirap talagang kumita ng pera. Yan. Ganyan lang, oh. Hindi basta-basta ang pagkita ng pera. Kailangan matyaga. May patience. Kailangan yun. Hindi pwedeng nagmamadali kasi hindi maganda yung gawa. Papangit. Yan, oh. Ano, iba-ibang kulay yung kanyang ipinapahid dyan. Tapos pahigaran rin yung puno. Kailangan din madiskarte kasi pagpapahid ng puno. Pagpipintura, kailangan ni marunong ka pumili ng kulay. Yan, oh. Kailangan niya magmumukhang puno talaga siya para nakaka-attract sa mga mamimili. Yan, oh.
Pintura, pintura, yan, no? Hindi pa yan tapos mga idol. Gagawa pa ng marami pang gagawain dyan bago matapos, bago maibenta yan. Lagyan natin ng konting design. Ano? Hindi siya purong brown, kailangan medyo may design ng konti. Yan naman kulay dilaw na nakikita niyo mga idol. Yan yung kunyari, pinutol na sanga. Gagawin din niya ngayon, ayun, no? Kunyari, pinutol na sanga. Yung ganun, usually, yung mga puno, ganyan talaga eh. Yung natuklap ang balat yan. Ganyan. Di pa rin doon natatapos mga idol. Lagyan pa natin ang pampakintab lahat para hindi siya madaling madumihan at saka makintab siyang tingnan. Ayan, no? Yung barnis na pambato. Ayan, no? May apat na siyang naupo. Talagang madaming ginagawa para mabuo mo yung isang proyekto, yung isa, bago ma-finish yung product. Napakadaming trabaho. Kaya medyo mahal kung bibilihin mo dahil hindi lang isang araw ginagawa. Uubos ka ng ilang araw bago mo maibenta sa market. So yun, tapos na yung paglalagay ng barnis. Ayan, kailangan yung base lalagay nyo rin ng kulay green para magmukha siyang nasa lupa na may mga damo. Ayan. Tapos isusunod yung tatlong duwende na natitira. Ayan, nasa duyan yan, isasabit mo lang. Ayan, o. Nagduduyan na. Dalawa yung nagduduyan. Ayan. Ayan. Tapos meron, bali anim na siya, kulang na lang ng isa. Meron isa siya sa harapan na nakatayo.
Ayun. Yan, ilalagay na ng kapatid ko. Kapatid ko yan. Siya may-ari ng RG Decors. Yan. O, ayan, 7 na. 7 na yung dwarfs. Pwede na sa market. O, bilihin nyo na, mga idol. Kung kayo mapapadaan sa Tagaytay, hanapin nyo lang yung RG Decors. Yan, marami kayong magpipilian dyan. Iba-ibang klaseng design. Ayan, no. Ayan, no. Naka-display na yun. Naglalakad na yung kapatid ko. Pahinga na kasi nakapaggawa na siya. Ayan. Ayan lang tayo.